Mag-hi naman kayo dyan! Ano, ano? Kaya pa? Guys, ganito po yung pagdadaanan niya papunta. Tatawid na po ngayon kami sa ilog dito. Ito po, oh. Punta po ngayon kami sa Matikawol Waterfalls dito sa Naparasan, Mapanas, Northern Samar. At dito nga kami dadaan sa mismong Naparasan. Bali, pwede naman po siyang direkta sa Gamay at arkila kayo ng bangka. Pero mahal yun. Dito, medyo adventurous siya. At the same time, talagang masaya to.
Oh my goodness.
Guys, ganito po yung pagdadaanan niyo. Papunta po to sa kanila pong port dito sa Naparasan. Masama daw.
Kaya kanya phone. Hi!
Talagang napaka ano po guys dito, nakakatakot po. Madulas po guys kasi dinadaanan po minsan ng tubig. Kaya mainam na mag-ingat po kayo.
A few moments later.
Tatawid na po ngayon kami sa ilog dito, sa ilog ng Gamay.
Hi guys!
Ganito guys yung pagdadaanan nyo, baka kayo makapunta sa paraiso. Grabe ang ganda dito. Ayun na po sila, tatawid po sila dito po sa ilog po. <laughs> Nagwita na niyo.
Sobrang ganda dito.
Sabi maganda dito, ayun no. Ang ganda nung ano, kapaligiran dito. Ano, ano? Ako. Okay pa? Kaya ano, nihingit na kam? Ano pa sa dito? Ano, ilot?
A few inches later.
Kaya pa?
Kaya pa.
Nararamdaman ko na ang falls.
Yan po guys yung pagdadaanan ninyo papuntang Matikawol. Kaya pa?
Oo, kaya pa.
Masaya dito?
Masaya.
Maotro pa?
Maotro.
Di na!
One eternity later.
So, ayan po, matapos po yung pinagdaanan namin. Grabe po talaga yung pinagdaanan namin. Eh, andito na po ngayon kami sa Matikawol Falls. So, ayan. So, bali marami siyang falls. Mga 5 falls siguro. Pero ito yung pinakamataas.
Diri asay.
Sugad, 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 sugad.
Diri, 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 diri. Basa, mabasa yung tayo.
Ano sabi nyo? Ulit pa kayo?
Yes.
So, madalunot.
Dili ka, dili.
Madalunot nila. Ilot. Maganda ba dito? Maganda ba dito? Kayo, maganda ba dito? Maganda? Okay. Okay ba dito? Kaya madalunot. Maganda ba dito?
Maganda!
Hello? Hello po. Maganda po ba dito? Maganda? Maganda ba dito? Maganda, okay lang. Ano masabi niyo dito, Michael? Michael, ano masabi mo? May bitid to ba? Okay lang? So, ipapakita ko po sa inyo dito po sa taas kasi medyo maganda po. And mag-ingat po kayo dito sa mga bato kasi talagang madulas po at ilang beses na po akong nadudulas dito. Tingnan nyo naman to mga lumot na to. Daming algae. Basta mag-ingat lang kayo. Ayan. Slowly but surely. Tingnan nyo naman guys, dito oh. Parang nasa ibang mundo tayo. Hindi, totoo. Sobrang ganda niya dito. Alam niyo yung Encantadia? Yung ano niya, scene niya dito. Parang yung Encantadia. At dito, yung mga puno dito, no, sa taas. Wala kang makikita ang puno ng niyog. Talagang virgin forest pa siya dito. Yun nga lang guys, itong magandang lugar na ito ay hindi pa rin nakakaligtas sa mga basura. Ayan o. Ang daming basura dito, grabe. Mga plastic.
Mga straw. So maraming basura dito guys. Siguro inanod lang kasi bumaha. You know, may mga plastic. At ang nakakapagtaka pa, di ba ito tubig to? Sa gitna nung dyan sa may parang lagoon siya. Guys, may mga naka anong puno. Ang ganda. To. Huwag naman sanang madulas. Ano, dami siyang post. Saka dito pa maganda banda dito eh. Kaya pumunta tayo. Kami kasi mahirap pumunta dito kasi dito kami sa Barangay Naparasan dumaan. So, pagdating ng Naparasan Port, tatawid ka ng ilog, maglalakad ka, tsaka itong matayog na bundok na to, inakyat namin yan. Pero kung sa Gamay Northern Samar kayo sasakay ng bangka, direkta na dun sa baba, dun mismo yung bangka dadaan. Grabe ganda dito. Tsaka may ginagawa namang road project dito from Hubasan, Mapanas, Northern Samar. Ano. Tsaka meron pa dito guys ha, sa taas. Medyo madulas lang oh. Oh. Nilagyan na nga ng mga taga rito yung ano, para hindi masyadong madulas. Pero madulas pa rin talaga. Delikado. Ayan oh. Pagkatapos dito, meron na naman oh, pwedeng maligo dyan. Tsaka meron pa dun. So sabi nila, 5 waterfalls daw to. Pero yung pinakamataas, eh dun sa isang yun, yung napunta natin. Parang bato sa dagat to kasi sabi nga nung mga archaeologists, itong Pilipinas na to, million of years ago, eh, nasa ilalim ng dagat. Alam naman natin na sabi nila, pag volcanic eruption, eh, tumaas ng tumaas tong Pilipinas hanggang sa naging Pilipinas na. Kaya huwag kayo magtataka, nasa gitna kayo ng kabundukan, may makita kayo mga shells, isang kabibi, no? O mga batong dagat. Kasi originally tayo, itong ano na to, eh, nasa ilalim ng dagat. Yan o. Yan, marami pang falls dun. Itong maganda. Grabe. Yan o. Tsaka ano pa dito, maganda dito kasi malilim siya. Tsaka napakalamig ng tubig. At sabi ko nga, puro matataas na puno pa guys. Hindi tayo dumaan. Yan o, ganda dito, grabe. So, kayo, punta na kayo dito. <laughs> Ito pa oh. Yan. Wow na wow naman, oh.
Grabe yung view dito. Punta tayo sa taas. Ito may daanan, no? Kaya madulas. Ayan. May ano ng pa dito. Ano pa. Yan. Oh. Ito yung pinakahuling falls. Pero meron pa doon banda. Sa taas. Tsaka papuntang Hubasan na yon. Ano? Ganda. Parang Encantadia lang, oh. Grabe. Talaga. So ano pang inaantay nyo, guys? Punta na kayo dito sa Matikawol Falls. Dito sa series of falls in Mapanas, Northern Samar. So, naglalaro po ngayon sila dito sa Matikawol Falls. Yan. Mag-hi naman kayo dyan! Hi, hello!